Kapag ako po ay nanalo kapitan dito sa ating barangay, marami po akong magiging project. Ang kauna-unaan kong magiging project, ipapagawa ko po ang bahay ko. <laughs> Bakit ka niyo? Para naman kapag binisita niyo ako sa aming tahanan, e eh maganda at presentable. Hindi po ba? <laughs> ang pangalawa ko pong magiging project, bibili po ako ng magandang sasakyan. Bakit ka nyo? Para kapag kailangan nyo ang tulong ko, madali ko kayong mapupuntahan. Hindi na po maglalakad ang inyong kapitan. Ang pangatlo ko pong magiging project, bibili po ako ng bagong cellphone. Yung latest po, iPhone 15 Pro Max. Bakit ka nyo? Para kapag ako'y tinawagan nyo, or kay tinex, madali ko po kayong ma-replyan o masagot dahil latest po ang cellphone ng inyong kapitan at ang pang ko pong magiging project ipapagawa ko po ang ngipin ko ipapabrace ko po or kaya ipapabidears bakit ka nyo? para naman kapag ako sa inyo maganda at hindi ngiting arso kaya sa darating na halalan huwag nyo pong kalilimutan dating malakas mamulutan ngayon ay manunungkulan